Ako si Boy.
Oh, si Boy Paak.
Si Boy.
Punta siya bye-bye. Si Boy Paak.
Ako si Boy Paak, mga mga ka-followers.
Shout out ko sa Mga shout out kong AC Ator og ni Arvin Ator og ni Willie Kitay og ni John Paul Ator, Gira nilang mga followers dyan, silang John Max, shout out kong John Max. Shout out kong Labi Buslabi.
Bago na naman vlog ito, mga kapaak.
Mark Paul Palalio, shout out mo dyan. Punta ako sa bye-bye, malakas ang hangin dito. Maganda ang tanawin dito sa bye-bye, malakas yung hangin, yung amihan dito sa probinsya namin sa Dumaguete, Siaton, Kabangahan.
Bago na mga kapaak.
Oh, si Boy Paak naghikay ng mga damit dahil ang labas sa mamayang hapon, tapos no, pinaghikay niya, no, nanood siya ng mga iyang kaarawan ngayon ay isa, siya ay kaon siya kuan, kaon siya baki dong mga followers diyan, kaon siya ng baki at sa ibang mga tao, kain siya ng mga sariwang isda sa dagat dito sa amin. Tapos no, nanghiling siya kay iyang gipangita tong iyang shit kay mag-shit siya, mag-vlog diri Lapis bye bye, mga kapaak. Oh, natawa, tingnan nyo na nakuha na yan na siya, na nasiraan siya ng katawan, oh. Oh, tignan siya nag.